Hello, hello mga kamima! Isa na namang mapagpalang araw sa inyong lahat.
Nandito
Dito po tayo ngayon sa daan. Siyempre nakikita nyo naman yan. Papunta na po tayo sa mall at bibili po tayo ng isang washing machine. At hindi pwedeng iwan natin yung isa nating anak at yung bulirap naman ay wala dito. So ayun na nga, ayan, mag-iikot-ikot tayo at pupunta tayo doon. Didiretso tayo doon sa bilihan ng mga appliances. Ayan na si Mister. Ayan, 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 ayan. Si Mister na napakagwapo. Ew. <laughs> Joke lang yon. Dahil syempre, ayan, nakikita nyo dito tayo sa City Mall. Wala masyadong tao dahil nga po ay weekdays yung araw na ito. Actually, nung December pa itong bumili tayo ng washing machine. At ngayon lang natin na i-vlog. Tas sobrang busy ang ating lola. <laughs> Akala mo naman sobrang busy, pagkakabalahan. Wala naman tayong pagkakabalahan. <laughs> At eto na nga, nakapili na nga po tayo at mamaya po ay babayaran na po natin. Ayun na si Mister, nakapila na po siya dahil babayaran na po niya yung napili niya, isang Whirlpool na washing machine. <laughs> Alam niyo, ang tagal-tagal talaga ang pila dito. Sobrang tagal. Pero syempre, dahil nga libre itong washing machine na binigay ng ating napakabutihing sponsor, ay pagtsatsagan natin syempre na bayaran ito, di ba? <laughs> Yung ating butihing sponsor ay siguro naaawa na siya nung nakikita tayo naglalaba araw-araw yata na tayo naglalaba, nagkukusot. <laughs> Ay naku, napakabuti naman talaga ang kanyang puso. At syempre, ito naman ay ang ating taranananan, ang ating butihing ate na kasama si Kuya Kalbo, yung bayaw ko po. Sila po ang nagbigay sa atin ng washing machine na napakaganda, ha? Talaga naman. Thank you, thank you, thank you so much. Talaga. At ay nako po, si Lord na po ang bahalang magbigay sa inyo ng blessing. Dahil napakabuti po ng inyong puso.
Ding.
Sobrang, sobrang saya po namin ng araw na ito dahil hindi na po ako magkukusot. Siyempre, hindi na nga ba tayo magkukusot? Siyempre, magkukusot pa rin naman tayo kung pag konting-konti lang. Pero sobrang dami kasi ng ating binilalabhan.
Every 2 days kasi tayo
Naglalaba. So, ito na nga. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. So, iti-testing na po natin ang ating washing machine. Ayan na yung mga lalabhin ko. Ang dami-dami, diba? Ayan. Pero, syempre, magigripo pa rin tayo. Gagamit pa rin tayo ng gripo. Ito na nga ang gamit natin dito sa probinsya.
sa
Ayan yung Whirlpool. Napakaganda po ito. Ayan ako. Ayan. Bubuksan na. Wow! Ayan. O, di ba? Mayroon tayong model na hindi nakikita ang mukha. Oh, Ay, bakit hindi mo mabuksan-buksan? Ayan, ayan. Ayan, pagkabigat-bigat na yata, ay hindi naman niya mabuksan. Ayan na. O, diba? Pati ang ating box ay napakalaki. Syempre naman. Ayan, tabi muna natin yung box.
Alam nyo ba na yung nagbigay sa atin ng washing machine ay nasa US at meron po siyang channel. Ilalagay ko na lang po dyan sa baba ang kanyang channel. Please support her naman po, ang Proud Pangasinan. Ayan, syempre ate ko po yan at ang aking bayaw. Lagi silang nagva-vlog. Meron din po silang FB page at ayun, yun lang. <laughs>
So, eto na nga ang ating washing machine. Napakabago pa yan. Ayan. Pwede na ba ako maging model ng washing machine? <laughs> Ayan. Syempre, chinecheck pa natin kung may mga gas-gas, ganyan. Ayan, pupunasan pa natin to syempre. Maayos dapat tayo sa mga gamit, ng mga bagong gamit. Dahil dapat mahalin din natin yan. Dahil pinaghirapan din yung pinambili ng washing machine na yan. Ayan. 11,000 po yan, ha. Napakamahal. Pero, ayan, yung kasama ng washing machine, yung mga description, mga ganyan, HS, mga instructions dyan. Ayan, may hose din na kasama. Hindi natin yan magagamit dahil nag-iigib tayo ng tubig doon sa poso. Ayan, malinis na yan, girl. Masyado ka naman dyan, ha? <laughs> Bale, ito mga mami ay twin tub. Ayan, meron na po siyang spinner and yun nga po ay washing machine nga po. <laughs> Wala akong masabi kaya kailangan nagsasalita ako. Ayan. Tinas naman to ng ating mister doon sa mall. Kung gumagana ba o yung tinitingnan kung may mga damage, ganyan. Pero okay naman siya. Ay, ipapakita namin ang loob nito. Ayan. Tingnan nyo naman. Napakaganda. 8 kilos po ito. Ayan. 8 kilos po. LWT 800 Whirlpool. Actually, ito ay lumang ano na to, version or lumang, basta luma. Lumang ano na to. Ano bang sasabihin ko? Basta yun na yun. Ayan. <laughs> Ayan. Luma nga ito pero maganda kasi ito. Nasubukan na po namin dahil ganito rin po yung aming washing machine na nasira. Pero nasira po siya after 11 years. Kaya bawing-bawi na po. Meron na rin siyang spinner. Napakaganda po nito. Bumili na rin po kayo. Kung may mag-i-sponsor sa inyo, eh napakaswerte nyo kung may magbibigay sa inyo ng ganito. Ayan. Maluwang na yan ha. Ayan. Okay. Oh, napakaganda.
Ayan, iko-close na natin dahil wala tayong mas-say. Pero tinitingnan pa rin naman natin, di ba unboxing to? Kaya kailangan ipakita ko sa inyo. <laughs> Ayan, o ang ating model. Siyempre magpapapicture pa tayo para sa ating thumbnail. Ayan. <laughs> Kailangan yung maganda ha, yung presentable dahil syempre si YouTube ay naku, mapili siya sa thumbnail. Kailangan para kang nagtitinda, ganyan. Oo, di ba? Pakit lang. <laughs> Ayan. Pagtiyagaan nyo na yung mukha ko. Ayan. Di ba maganda naman ako? Sige na, maawa na kayo. Sabihin nyo naman maganda ang lola nyo. Ayan. <laughs> Nakiusap pa talaga, no?
Ay nako, hindi talaga ako makamove on na may magbibigay sa atin ng isang bagong washing machine. Kaya eto na nga. Maglalaba na tayo ng ating mga damit. Ang dami-dami niya. Tapos ako lang maglalaba. So ang gagawin natin ay tayo yung gagawa. Oo, diba? Hindi ko alam yung sinasabi ko. <laughs> So eto na nga, mano-mano yung paglalagay natin ng tubig dyan dahil wala tayong hose. Meron tayong faucet pero wala tayong hose.
Ito yung laging problema ng mga nanay natin, 'di ba?
Yan.
Laging tambak yung mga labahin.
So tayo mga full-time mom, eh, wala tayong choice kundi maglaba. <laughs> Dahil syempre nga ang asawa natin, eh, ayun nga, may trabaho. Kaya no choice tayo, tayo yung maglalaba. <laughs> Pero syempre, ano naman, magpasalamat tayo dahil may nilalabhan tayo, di ba? Yung iba nga, eh, kokonti yung nilalabhan nila dahil nga konti lang yung damit nila. Tayong mga maraming nilalabhan, eh, blessing yan dahil may nilalabhan tayo. Wala tayong karapatan na magreklamo dahil nga blessing ito.
Ah.
Kaya ikaw, na reklamo ka ng reklamong nanay ka, ha?
Ito.
Makinig ka, ha? Para sa'yo to. Magpasalamat ka dahil meron kang nilalabhan, diba? Kasi kung wala kang nilalabhan, wala kang maisusuot, diba? Tiis-tiis lang talaga sa buhay, tiis-tiis lang sa paglalaba. Pasalamat ka na lang at ang dami mong nilalabhan, diba? Lagi tayong magpasalamat sa Diyos, blessing niya, maliit man yan o malaking bagay, ipagpasalamat natin sa Panginoon.
Ba?
Kahit mga pagsubok, ipagpasalamat natin yan dahil dyan tayo natututo para maging malakas, diba?
On.
Sa pagharap ng hamon ng buhay, kailangan nating maging malakas.
Wala.
Wala kang karapatan para maging mahina ka sa pagharap ng mga pagsubok sa buhay dahil 'di ba, parang no choice tayo eh, 'di ba? Kailangan harapin natin yung mga bagay-bagay. Syempre yung mga ginagawa natin sa buhay, mga masasama, mga mabubuti, may mga consequences yan. Yung paggawa natin ng mga mabuting bagay, syempre good karma, di ba? Yung mga pangit na ginagawa natin sa buhay, bad karma ang mangyayari dyan, di ba? Siguro naman naging mabait ako, no?
Siguro ba?
Kaya nakita yon ni ate. Binigyan tayo ng isang bagong washing machine.
<laughs> Napakabuti naman ng kanyang puso. Kaya si Lord na ang bahala sa kanya. Sana eh maging healthy lagi siya at sana eh dumami pa ang kanyang dolyar.
Dolyar
Dolyar talaga. <laughs> Ay isa nga pala, yan yung dapat kong sabihin sa inyo. Alam nyo, kapag may mga kamag-anak kayo, mga kapatid, o mga magulang na nasa ibang bansa, huwag na huwag niyong iisipin na marami silang pera. Kasi ang mga yan, naghihirap din yang mga yan. Kapag nasa abroad ka, syempre nasubukan din naman natin maging OFW, di ba? Kapag hindi ka nagtrabaho, wala ka ring pera. Kaya wag na wag niyong iisipin na marami silang pera o mayaman sila. Tapos kapag humingi kayo, hindi kayo napagbigyan, eh, kung akala nyo naman kung ano na yung mga nasa isip ninyo, may mga magtatampo, magagalit. Ay nako, hindi nyo lang alam kung gaano kahirap ang maging OFW o yung mga nasa abroad. Wala din silang pera kapag hindi sila nagtrabaho, ha?
At kayong mga nasa abroad, hindi porket nasa abroad kayo, eh kailangan eh lumaki din ang inyong mga ulo. Naku, be humble, no?
Blessing niya na nasa abroad kayo, pero wala kayong karapatan para maging mayabang. Ibinigay yan ni Lord. Kaya dapat ibinabalik nyo din yan, no?
Buti na lang
Talaga yung ate ko, hindi lumaki ang ulo.
Ganyan
lang ang ikot ng buhay. Parang washing machine, kaya wala kang karapatan para maging mayabang. Okay, bye!